Ang istorya pong aking ibabahagi ay base lamang sa version na ikinuwento ng aking kapatid sa akin. Ito po ay hango sa totoong buhay ni Divina Gracia. Pero aking pong ipapaalala, ito po ay hango sa version na ikinuwento ng aking kapatid at marahil iilan sa inyong tagapakinig ay kilala si Divina Gracia. Hindi ko na po babanggitin ang lugar para na rin sa respeto sa pribadong pamumuhay ng mga nakatira sa lugar na ito. Pero para sa mga nakakakilala sa ating pangunahing tauhan, alam ko na malalaman ninyo kung saan ito naganap. Maliban sa pangunahing tauhan, ay bibigyan ko na lamang ng mga pangalan ng ibang karakter dahil hindi naman naikwento ng aking ate ang mga pangalan po nila. Habang ako at ang aking kapatid ay nagkukwentuhan sa kasalukuyang taon kung saan nagmula ang aming mga pangalan. Napagkatuwaan namin noon na pag-usapan hanggang sa magawi sa pangalan ng aking kapatid na si Divina. Naikwento niya kung bakit ito ang ipinangalan sa kanya ng aming mga magulang. At ang aking susunod na ibabahagi ay ang dahilan kung bakit nga ba Divina ang pangalan ng isa kong kapatid. Taong isang libot siyam na raan at anim na put isa sa parteng Visayas. Sagana ang kanilang negosyo sa paggawaan ng ginamos o mas kilala po sa mga Tagalog na bagoong. Isa ito sa pinakamasarap na ulam sa mga tao sa parteng Visayas at Mindanao. Maaari mo itong pagsawsawan ng saging na saba at pagparisan mo ng kape. Sa tao pong aking nabanggit, ang Divina Gracia ay isa lamang ordinaryong babae na may negosyong paggawaan ng ginamos. Isang ordinaryong babae na ginimbal ang buong Kabisayaan at Mindanao. Maagang nagkaroon po ng responsibilidad si Divina nang iwanan sa kanya ng kanyang kapatid ang tatlong anak nito. Lumayas po ito at hindi na po bumalik na hindi man lang naisip ang kanyang iniwan na responsibilidad. Siya po ang nag-aalaga sa mga pamangkin niya. Ang responsibilidad ng isang ama at isang ina ay inako po niya. Masipag po na babae si Divina. Maganda po ito at makinis. Marami din po ang nagkakagusto ngunit tila wala ng oras ang dalaga sa mga ganoong bagay. Gawa ng mga nakapatong na responsibilidad sa kanyang balikat.
Maaga pa lang, nagigising na po ang dalaga. Nauuna pa siya minsan sa pagtilaok ng manok. Kapag naman napapadaan ka sa kanilang tahanan, ay makikita mo nang umuusok na ang kanyang kusina. Palatandaan na siya po ay nagsisimula na sa pagsalubong ng bagong umaga. Habang abala po si Divina sa pagluluto, ay natatanawan na niya ang nalalapit na pagsikat po ni Haring Araw, tunog ng manok at mga ibang hayop na alaga niya ang madidinig mo sa kanilang tahanan. May mga magulang pa ang dalaga pero madalang lamang umuwi ang mga ito dahil na rin po sa bukid po sila namamalagi para alagaan ang kanilang mga pananim na mga gulay, prutas at palay, pati na rin po ang iba pa nilang mga alagang hayop. Bumababa na ang hamog mula sa langit. Makikita mo na si Divina na maagang nagpapakain ng kanyang mga alaga. Wala kang ibang makikita sa paligid ng kanyang tahanan kundi ang malawak na lupain. Mga damong sagana sa luntian na binabasa ng hamog ang mga dahon nito. Sumigaw po ang isa niyang tauhan na nagngangalang Berting at sinabi na siya daw ay mauuna na sa pagawaan. Si Mang Berting ang kanyang pinagkakatiwalaan sa kanyang tindahan dahil po masipag ito at mabait. Pagpatak po ng alas siyete ay inaasikaso na po niya ang tatlo niyang pamangkin. Kasama niya itong pumupunta po sa tindahan dahil wala namang mag-aalaga po bukod sa kanya. Ayaw na rin niyang maabala ang mga magulang dahil sa kapabayaan ng kanyang kapatid. Matatanda na rin ang mga ito at abala po sa bukid. At habang naglalakad sila papunta sa tindahan, ay panay ang huntahan at kulitan ng kanyang mga pamangkin. Pinababayaan na lamang niya ito dahil mga bata pa naman ang mga ito at normal lamang na maging makukulit sila. Hinahabaan na lamang ni Divina ang pasensya kahit pa may pagkakataong napapagod na din po siya. At nang makarating po sila sa tindahan, ay agad siyang binati ng kanyang mga tauhan. Napangiti lang si Divina at pumasok na po sa kwarto kung saan naroon ang kanyang maliit na opisina. Naging abala siya po sa buong araw, kahit pa siya ang may-ari. Tinututukan talaga niya ang kanya pong negosyo. Minsan nga po ay tumutulong din siya sa paggawa ng ginamos. Mga katangian kung bakit gusto siya ng kanyang mga tauhan.
Isang araw po, sa napaka-ordinaryong panahon, habang nasa tindahan at pagod sa buong araw na pagtatrabaho, tila ba nagtataka ang mga tauhan niya sa inasal po ng kanilang mabait na amo. Nito pong mga nakaraang araw ay madalas niyang mapalo at mapagalitan ang mga pamangkin na hindi naman niya ginagawa kahit pa gaano kakulit ng mga ito. Inuunawa na lang nila dahil baka pagod sa trabaho si Divina at pag-uwi ng bahay ay aasikasuhin pa niya ang kanyang mga pamangkin. Ngunit dumaan po ang mga araw na tila lumalala si Divina. Madalas daw na mainit ang ulo nito, lalo na sa mga bata na dumadating pa sa puntong sinasaktan niya ang mga ito. Wika po ni Mang Berting, hindi naman daw sa nanghihimasok siya at bilang pinakamatagal na nagtatrabaho na kay Divina ay mas kilalang kilala niya ito bilang isang mabuting amo. Ngunit napapansin niya na nitong mga nakaraang araw, madalas po na saktan ni Divina ang mga pamangkin at hindi daw po ito na dating ganoon. Napalingon po si Divina kay Mang Berting na ikinagulat po nito. Iba po ang mga titig ni Divina. Ang dating maamong mga mata ng dalaga ay tila naging mabagsik na. Tila ba hindi na ang dating mabait na Divina ang nagmamay-ari ng mga matang iyon. Maya-maya, sinabi po ni Divina kay Mang Berting na nauuhaw daw ito at pahatiran daw ito ng tubig kay Salome. Napailing na lamang ang matanda saka lumabas para sabihan si Salome na dalhan ng tubig ang kanilang amo. Lumipas pa ang mga araw na tila naging malala si Divina. Walang awa niyang hatawin ang mga bata. Maririnig po sa labas ang mga iyak ng kanyang mga pamangkin na isang palatandaan na sila po ay sobrang nasasaktan. Hindi na po nakatiis si Mang Berting at pinasok niya ang opisina. Nagulat pa siya sa mga sugat ng mga bata. Tanda po ng paghahataw sa kanila ni Divina. Agad po na hinablot ni Mang Berting ang pamalo sa kamay po ng dalaga, saka inalayo ang mga bata dito. Tinanong ni Mang Berting si Divina kung ano ba ang nangyayari sa kanya dahil hindi naman daw ito ganoon dati. Kung saktan daw kasi nito ang mga pamangkin niya ay parang sinasabi niyang mamatay na lang ang mga ito.
Napaupo po si Divina saka umiyak. Ramdam mo sa kanyang hagulgol ang pagod na alam ng lahat na kay tagal niyang dinadala. Wika po ni Divina, pagod na pagod daw siya at hindi daw niya alam kung bakit siya nagkakaganoon. Yun lang ang tanging nasabi ni Divina dahil bumagsak na ang mga luha nito at humagulgol, dala ang pighati at pagod. Isang araw na naman, katulad ng mga nagdaan ay napaka-ordinaryo ng araw. Makulimlim na tila nagbabadya ang ulan. Napakalungkot po ng panahon na tila ba nagdadalamhati ito. Parang isang tao na nais po umiyak pero hindi po magawa. Ganyan po ang itsura ng kapaligiran, Sir Jay. Sa sumunod na araw, dala po niya ang kanyang dalawang pamangkin. Pinagtatakha naman ng mga tao kung nasaan ang panganay sa magkakapatid. Bakit hindi ito kasama ni Divina? Ito po kasi ang unang beses na hindi kumpleto ang mga bata. Maya-maya ay nagtanong na po si Mang Berting kung nasaan ang isa niyang pamangkin. Napatingin lamang si Divina sa kanya, ngunit kalaunan ay sumagot ito at sinabi na pinadala muna niya sa bukid, doon daw sa kanyang mga magulang. Hindi na lamang pinansin ng mga tauhan at nagpatuloy na po sa kanilang ginagawa. Ngunit ang pananakit na senaryo ay nagpatuloy pa rin. Madalas pa din niyang saktan ang dalawang bata na kahit nakaupo lang ay hinahanapan niya ng paraan upang saktan ang mga ito. Nakakaawang mga bata. Yan lang ang maririnig mo sa paligid. Lumipas ang mga araw na mag-isa na lamang si Divina na pumupunta sa tindahan. Nagtataka man ang mga trabahante ay hindi na po sila nagtakang magtanong kay Divina dahil na rin po sa kakaibang inasal ng dalaga. Hindi na nila nauunawaan si Divina. Minsang may nagtanong na isa sa mga kapitbahay ni Divina sa tindahan kung bakit hindi niya kasama ang pamangkin nito. At ang tanging naisagot lang sa kanya ni Divina, lumaya sila dahil hindi na nila kaya ang pananakit ko. At pagkuway, saka po umalis si Divina.
Makaraan ng apat na araw, simula noong mawala ang mga bata, napadaan si Salome sa bahay ni Divina para sana kuhanin ang ginamos ng kanyang tinimplahan. Ngunit tila wala po ang dalaga at tahimik ang kanyang bahay. Umikot si Salome sa likod ng bahay kung nasaan nakalagay ang mga banga na pinaglalagyan ng ginamos. Binuksan niya ang naunang banga at kanyang hinalukay para sana sandukin ng may makita po siyang buhok. Tila siniklaban si Salome sa takot. Ngunit lakas loob niyang hinalukay po ito. Doon niya napagtanto na hindi mga isda ang nasa banga, kundi patay na bata, ayon na rin sa daliring kanyang nakita. Tumakbo po si Salome saka binalita ang kanyang nakita. Agad naman na pinuntahan ng pulis ang bahay ni Divina at napatunayan ngang tao ang nasa banga. Pinatay niya ang kanyang mga pamangkin at nilagay po sa banga at ginawang gamos o ginamos. Hinanap nila si Divina at natagpuan nila ito sa bukid ng kanyang magulang. Nagimbal po ang lola ng mga bata at nawala ng malay sa nalaman po nito. Nang malaman ng magulang ng mga bata ay agad itong umuwi para malaman kung nasaan ang mga anak nito. Sumigaw ang kanyang kapatid at tinanong si Divina kung nasaan ang mga pamangkin nito at saan ito itinago ang mga bata. Kasalukuyan pong nakulong si Divina at wala itong ginawa kundi ang tumawa. Sumigaw ulit ang babae na kapatid ni Divina kung ano ba ang ginawa nito sa mga pamangkin niya. Ngunit natakot siya nang lumapit si Divina sa kanya at inuga ang rehas ng selda. Galit na galit ito at nanlilisik ang mga mata at sinabi ni Divina, "Bakit mo pa sila hahanapin? Ngayong iniwan mo naman sila. Dahil ayaw mo sa kanila, di ba? Ngayon ay matuwa ka dahil wala ka ng responsibilidad." Nilapitan po siya ng kanyang kapatid para sabunutan. Ngunit tila nagdadasal si Divina dahilan para tumilapon ng kanyang kapatid at nawalan po ito ng malay. Isang araw, nagimbal ang mga pulis nang makitang wala po si Divina sa selda. Hindi naman ito nakabukas. Agad nilang hinanap ngunit hindi nila ito nakita.
Mga ilang araw pa ang lumipas bago ito natagpuan at nahuli sa ikalawang pagkakataon. Ngunit katulad ng mga nakaraan ay nakakatakas ito. At sa pagkakataong ito ay nakita ng mga pulis ang tila kakaibang bilis ni Divina. Hindi nila alam kung paano dahil nakita na lang nila itong nasa itaas ng bubong na mabilis na tumatakbo. Hinabol nila ito. Halos nagpang-abot po sila. Tumalon si Divina na akala mo ay sa telebisyon mo lang makikita. Nagpangbuno pa sila ng mga pulis. Binaril nila ito ngunit hindi ito tinablan. Ang mas ikinagulat nila ay ang mga sumunod na nangyari. Umusal po ng kakaibang dasal si Divina at nagawa niyang lumipad gamit ang walis na hindi mo sukat akalain na mangyayari sa totoong buhay. Nagkagulo ang buong lugar. Doon po lumaganap ang takot at pangamba dahil minsan nilang nakikita si Divina na nakatayo sa dilim at tila hayop o baboy ramo ang tunog. Nagsanib puwersa ang kapulisan sa paligid ng lugar. Ang kanyang pamilya ay nilagay sa isang ligtas na lugar dahil baka saktan ni Divina ang mga ito. Pinuntahan po nila ang bahay ni Divina. Mga patay na hayop ang kanilang naabutan. Ngunit si Divina ay nahuli po sa bukid ng kanyang mga magulang. Lahat ng hayop na naroroon ay patay ng abutan po nila. Nang siya ay mahuli, ay agad nila itong kinandidahan sa loob ng selda. Ngunit kahit anong gawin nila ay nakakawala po ito. Ito ang huling pagkakataong nakalaya po siya. Pero natunto nila si Divina sa lugar na kung nasaan ang kanyang pamilya. Hindi lamang siya makalapit sa bahay gawa ng mga orasyong itinanim ng mga albularyo sa paligid. Sa pagkakataong iyon ay naghahanda na ang mga pulis. Tila mas naging malakas si Divina laban sa mga albularyo. Nagpanglaban sila. Hinahataw siya ng latigo ng mga albularyo. Hindi siya makausal ng kanyang dasal gawa ng paghambalo sa kanya ng latigong gawa sa tinik ng suha at buntot ng pagi. Maya-maya ay sinabi po ng kanyang ina na tama na yan at ano ba ang nangyayari sa kanya.
Inay, ang tanging nasambit lang ni Divina habang umiiyak ito. Na tila ba nagsusumbong sa kanyang ina. Wala kasing pait at sakit sa puso ng isang ina na isang magulang na makita ang anak na nasa ganoong paraan sa nakakapanlumong kalagayan. Sinabi ni Divina sa kanyang ina, "Napatayin niyo na lang po ako. Hindi ko na po kaya. Pagod na pagod na ako. Inay, patawad." Wika po niya habang umiiyak siya. Ngunit ilang saglit lang ay nangingisay siya na tila ba nagbabago ang kanyang anyo. Hinataw na naman siya ng albularyo at tila umuusok pa ang kanyang katawan. Sinabi po ng albularyo, nalayuan mo na ang babaeng iyan kung sino ka man. Ngunit tawa lang ang itinugon ni Divina at sinabi nito, "Mga walang kwenta, ngayong gabi ay paglalamayan kayong lahat." Yan po ang winika ni Divina. Akto sanang tatalon si Divina ngunit isang bala ang tumama sa kanyang dibdib. Dilat ang kanyang mata na bumagsak po sa lupa. Napasigaw ang kanyang pamilya, maging sila Mang Berting at Salome na mas nakakakilala sa kanya. Hinanap ng mga pulis kung sino ang bumaril, ngunit walang sino man ang nakakaalam o nakakita. Namatay si Divina Gracia na hindi man lang nalaman kung ano ang dahilan ng kanyang pagiging halimaw, kung saan ito nagmula o saan niya nakuha o sino ang nagbigay. Hindi rin alam kung siya ba ay nayanggaw, nakulam, sinapian, o siya ba ay aswang o mangkukulam. Ni isa ay walang nakakaalam. Ang balita po ay may orasyon umano ang balang tumama kay Divina, kaya daw agad itong namatay. Sumikat ang pangalang Divina Gracia sa mga radyo. Sabi pa nga po ng ate ko ay nailathala umano ito sa T V at mga newspaper. Sumikat si Divina bilang isang aswang, pero ang katotohanan sa likod ng pagiging halimaw ay isang Divina na mapagmahal at mabait. At sa panahong iyon, halos taon na na hindi kumita ang ginamos sa lugar na iyon dahil sa takot na baka iyon na ang pamangkin ni Divina.
Kung nadinig mo na ang kwentong ito ay huwag sana akong husgahan dahil ang version ko na ito ay base lang din sa kwento ng aking kapatid. Marahil, marami na ang version patungkol kay Divina Gracia. Marahil ang iba sa atin ay parte lamang ito ng mga urban legend sa Pilipinas, katulad nila Mario Labo, Teniente Gimo, Corazon, at iba pang mga nabantog na aswang na para sa atin ay panakot lamang ng mga matatanda sa mga bata para matulog sa tanghali. Pero para sa mga nakasaksi, nakaranas at nakakita mismo sa kanila ay magsisilbi itong alaala na habang buhay nilang paniniwalaan. Mga totoong nangyari sa kanilang panahon na para sa atin, sa panahong ito ay isa lamang alamat sa libro. May katotohanan man o wala, ang mahalaga ay naging parte sila ng ating kasaysayan. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.